Nais mo bang magkaroon ng sarili mong gulayan kahit maliit lamang ang iyong bakuran o lupang taniman? Subukan ang hydroponics o urban vertical gardening. Hydroponics ang tawag sa isang makabagong pamamaraan ng pagtatanim ng gulay at iba pang mga halaman na hindi ginagamitan ng lupa. Nakahalo sa tubig na tinimplahan ng pataba ang mineral at sustansyang kinakailangan ng halaman sa paglaki. Sa pamamagitan ng submersible pump, pinadadaloy ang tubig na may timplang pataba at mineral ng tuloy-tuloy sa mga tubo kung saan nakalagay ang mga halaman. Maaari ring mag-alaga ng isda sa iyong vertical garden. Tinatawag ito na aquaponics. Ilagay lamang ang mga isdang nais palakihin sa tangke. Ang dumi ng isda ang nagsisilbing pataba sa mga tanim na gulay. Sadyang binuo ang konsepto ng hydroponics at aquaponics para sa mga nagnanais na magkaroon ng sariling taniman ng gulay, ngunit maliit lamang ang kanilang bakuran o lugar. Gamit ang mga teknolohiyang ito, maaari kang magkaroon ng humigit kumulang sa 120 tanim bawat isang metro kwadrado ng lupang taniman. Sa hydroponics at aquaponics system, makasisigurado ka na masustansya at ligtas ang mga gulay at isdang kakainin ng iyong pamilya. Maaari ka pang magbenta at kumita.